Ito mo
Problema kaya hindi ko nadala yung itak mga kabarok. Baba ulit tayo.
kasi ano ng ano, pizza mo?
Yan. Okay, lakas. Yo, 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 what's up mga kabarok? So for today's video naman po ay magpuputol po tayo ng mga dahon nitong puno mga kabarok. Yan, puputulin natin. Masyadong mataas na. Yan mga kabarok. Ayan ang puputulin natin. Babawasan natin mga kabarok. Ubusin natin hanggang baba. Maabot na kasi doon sa bubong ng bahay ng kapatid ko mga kabarok. Ayan oh. Oh. Maabot na doon. Kaya putulin natin yan hanggang taas.
Ano mo?
Yan. Akyatin ko. Yan hagdanan mga kabarok.
O ano mo muna doon na
Yan hagdanan mga kabarok. Yan. Akyatin natin. Putol tayo mga kabarok.
dollar ka. Magkano kaya yung hindi pa matagal na. Oh, laki may bunga laki. Kinuha mo na.
Akyat tayo sa taas mga kabarok.
Ayan o, namumulaklak yan. Ito mo
Problema kaya hindi ko nadala yung itak mga kabarok. Baba ulit tayo.
kasi ano ng ano, pizza mo? Ay, mag-vlog ka pala eh.
So yun mga kabarok, itutuloy na po natin ang ating pagputol nitong mga dahon mga kabarok. Ng puno nitong mahogani mga kabarok. Dito po ito sa tapat ng bahay ng kapatid ko mga kabarok. So kaya ako pinutol yung mga dahon nito mga kabarok dahil pagka naglaglagan po kasi mga kabarok, ako nahihirapan magwalis. Napakaraming dahon. Lahat ng dahon nito mga kabarok naglalaglagan. Kaya maaga pa lang pinutol ko na. Pinutol na to mga kabarok, kaso lang tumubo pa rin. Ito mga kabarok oh. Ayan mga kabarok yung putol nito oh. Hanggang dyan yan. Yan. Yan, pinutulan na yan. Ayun no. Pinutulan na yung puno na yan, kaso lang yan nagsitubo yan. Oo, yan nagsitubo yan mga kabarok. Kaya yan. Kaya ubusin na natin. Ubusin na natin yung dahon. Ubusin natin yung dahon mga kabarok. Tara. Ito muna unahin natin pagputol. Ito mga kabarok, ito. Ito yan. Yan ang unahin natin. Ito, kabarok ito.
Meron na pala akong mga naumpisahan mga kabarok. Ito, hindi ko na pinakita muna sa inyo dahil nahirapan pa ako dito sa taas mag mag-video. Ayan oh. Ayan, pinutol ko yan. Ayan. Linive ko kanina mga kabarok. Ayan, ito. Tapos ito naman. Ayan. Ayan. Putol na siya mga kabarok. Tigas din, matigas. Ayan. Silaglag natin. Ayan. Ah, ito na lang isa. Itong isang ihawakan natin. Ito yung ihuhuli natin. Ayan. Nahirapan kasi ako. Baka wala kasing ano eh. Wala kasing naghahawak ng camera natin mga kabarok. Pero okay lang yan. Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Mahirap. Ayan. Naman. Naman natin ito. Yan. Naarawan na tayo. Mm, yun. Yun.
Ano pa yan? Merinda na ba?
Ah!
Merinda na!
Nako po!
Putang ina, naka-video ka pa dyan.
Nagmimerienda na ako dito.
Ha?
Nagmimerienda na.
Pansit.
Dito na tayo. Maliwanag na mga kabarok. Inuna ko muna dito sa taas bago dyan sa baba mga kabarok para hindi tayo mahirapan. Ayan oh. Ayan, yan yung baba.
Ganyan nga yung kapatid ko nun eh.
Ayan yung puputulin natin.
Tindahan niya.
Saka okay lang to mga kabarok yung puno na to kasi malilim talaga sa ilalim, malamig. Kaso lang problema, itong bubong mga kabarok, ayan oh. Mm. Oh. Yung bubong ng bahay ng kapatid ko mga kabarok, yan pinag-iipunan dyan. Pag yan nagbara, papasok yan doon sa loob.
Ano niya? Isa niya. May Hindi ka, paborito nila yun.
Oo. Yan ang kalaban natin dyan, yung tulo. Pagka nabarahan,
Kanta ka na ngayon, ah!
kawawa tayo dyan. Kawawa tayo dyan mga kabarok pagka yan nabarahan. Kaya, yung gagawin natin, paunti-unting putol mga kabarok.
Yung, yung ano kutsara
So, tara, sub- subaybayan niyo po ako mga kabarok para
Nakita mo na ako niyan ng friend kita.
matapos na natin to.
Oo.
Tuloy-tuloy tayo mga kabarok.
Ay, ano na pala. Video ka pa, Bart. Baka mahulog ka dyan.
Ha?
Video yan, may cellphone yan.
Eh, papakita natin. Hmm. Yan. Yan, doon pa sa baba ang ating babanatan mga kabarok. Yan. Yan. Lahat yan, ubusin ko na. Para wala na talagang natira. Siya, pero pagka lumaki na, medyo makunat na, matigas na siya mga kabarok. Sa maliit lang pala siya malambot. Pero pag ganito na, medyo matigas na siya. Ayan o. Ha? Ha?
Huwag mo ilagay dito sa halaman.
Hindi, hindi ko nilalagay dyan. Marami palang dahon dito sa bubong. Yan. Yan.
Okay, lakas oh. Lakas. Grabe, bigat na yun ah. So yun na mga kabarok, malinis na dito sa taas. Ayan oh. Naputol na natin.
Lagyan mo basura o ito, hindi mo maano yan.
Naputol na natin.
Pwede mo ito ipadala sa basura?
Ayan. Hindi ko alam kung dadalhin nila yan. Naputol ko na mga kabarok. Dito na lang. Ito na lang. Ito sa baba na. Nasa baba na tayo. Ah, ito.
Bumaba ka na, hindi makadala sa basura.
Ito na. Hirap, wala tayong hawakan. Sumabit pa. Sumabit dito mga kabarok.
Ha?
Isa na to, puputulin natin para laglag na siya ito. Yan. Laglag na mga kabarok.
Bitawan mo yan, Seth.
So yun mga kabarok, kunti na lang ang ating puputulin. Ito na lang banda. Yan. Yung, yung maliit na putol na lang to mga kabarok. Pinutol na nga ito mga kabarok. Ayan o. Ayan o, putol na nga yan siya o. Kaso lang tumubo pa rin. Bale ito yung puputulin natin. So yun mga kabarok, bali kunting tiis na lang. Ito na lang, ilang sanga. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima na lang mga kabarok. Limang sanga na lang ang ating puputulin para tapos na tayo. So, ito muna unahin natin ito. Yan. Unahin natin. Ito. Yan. Pinuputol ko muna siya sa taas mga kabarok bago dito sa puno. Para masyado tayong mahirapan. Yan na. Ito naman. Pwesto tayo ng maayos mga kabarok. Hirap ng kalagayan natin dito sa taas eh. Bali kung nandun lang tayo sa baba, mas mabilis lang.
Gusto muna tayo. Na. Puti na lang natin. Doon muna sa ano. Yun. Laglag. Ha!
Ano bang puno yan?
Ah, mahogani po ito. Puno ng mahogani.
Yung palang dahon ng
Opo.
Saan to?
Nasa bak. Bak, bak. Mainit na. Wala na tayong sangga sa araw. Grabing init. Ano? Itong kalaban naman natin ngayon mga kabarok, yung init. Kasi sentro na tayo sa araw. Ayan na. Tatapos na mga kabarok. Ilang kimbot na lang. Ito na. Ito, dalawa na lang. Ayan. Dalawa na lang. Tapos na. Na. Isa na lang. Ayan. Ayan, ubos na mga kabarok. Ito. Ayan. Ha! Putol na mga kabarok. Ayan, ito naman. Ito.
Hmm. Ito naman. Yun. So yun na po mga kabarok. Putol na natin, malinis na. Wala nang sagabal sa bubong mga kabarok. Ayan o. Ayan yung puno na yan mga kabarok, malaki na yan. Ayan. So yun mga kabarok, maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa video ko mga kabarok. Thank you po, maraming pong salamat. Bye bye po, God bless you.
So yun lang po mga kabarok. Sana po ay nagustuhan niyo po ang video ko. Huwag niyo pong kalimutan i-follow ang page ko mga kabarok. At i-share niyo na rin po mga kabarok para marami po ang makapanood. Thank you po, marami pong salamat. So yun po mga kabarok, kung nagustuhan niyo po yung video ko, uh, pindutin niyo lang po yung follow para updated po kayo palagi sa video ko. Thank you po, marami pong salamat. Bye.